Okay, welcome back ulit mga bro sa aking channel. Ngayon mga bro ay itutuloy na natin yung ginagawa nating mini chainsaw na ang kanyang sira ay na-disalign yung kanyang segonial. Ngayon ay bubuuin na natin. Okay, simulan na natin mga bro. Bali ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung naiwan na kwan dito, gasket. Yan, papalitan natin ng panibago yung ginawa nating D I Y na gasket. So bago natin tatanggalin yan mga bro, lagyan muna natin ng basahan. Yan, para hindi sumiksik doon yung kwan natin. Yung dumi na matatanggal dito, hindi sisiksik doon sa loob. Ayan. Kapag nalaglag kasi yung mga dumi doon sa kanyang loob mga bro, yan. Isa sa dahilan kung bakit ano, masisira yung stick bearing natin dyan sa kuwan natin, connecting rod. Okay, nalagyan na natin ng basahan. Scraping na natin mga bro yung ano, yung gasket na tumi na naiwan. So tanggalin natin. Okay, nalinis na natin mga bro yung ating ano, ayan yung lalagyan ng block natin. Okay, ang susunod naman mga bro, ayan, ganyan natin. Itong block naman natin, tatanggalin natin yung naiwan din dito. Okay, ikakat ko na lang mga bro, ganun din yung gagawin nyo. I-scrapin nyo lang ito, tatanggalin nyo. Okay. Okay mga bro, nalinis na natin yung block natin. Ang susunod ay lalagyan natin ng grasa itong kuha natin, gasket natin. Yan. So applyan natin ng grasa bago natin ilagay sa block natin. Okay, applyan natin. Okay, lagyan din natin sa kabila mga bro. Ang purpose nga pala nitong grasa mga bro, para mas lalong walang singaw. Okay, so nalagyan na natin. Yan. So ilagay na natin.
Ayan. Okay, lagay muna natin dyan at ilalagay na natin mga bro yung kuha natin, piston natin. Okay, ang una mga bro, ilalagay natin yung ating ano, stick bearing sa may connecting rod natin. Lagyan natin ng grasa. Patikman natin ng grasa. Ayan. Pagkatapos itong stick bearing natin, lagyan din natin ng grasa para kumapit yung spacer niya. Para hindi basta-basta malaglag mamaya pag ilalagay natin. Okay. So ilagay natin. Ayan. Ilagay na natin. Ganyan natin. Tapos focus natin mga bro para makita nyo. So dito sa kuha natin mga bro, sa piston natin, yung arrow, yun yung papunta sa tambutso ah. Yan, yung arrow na yan. Okay, so ilagay natin itong spacer. Yan. Yun yung purpose ng grasa mga bro, para hindi malaglag tong spacer natin. Okay. Yung may kanal mga bro dun sa loob ng kuan, stick bearing, yung may kanal sa kuan natin, spacer. So ilagay muna natin to, yabang natin itong pin natin. Yan. Okay. Ganyan natin. Tapos yan, tulak natin yung pin. Okay. Naitulak na. Ilagay natin yung kuan natin, lock. So bali ilagay natin mga bro yung lock natin gamit ang long nose. Yun. Okay, nailagay na. Lagay din natin sa kabila. So itulak natin yung pin. Yan. Okay, ilagay natin mga bro yung isang pin natin.
Okay. So ganun lang kadali mga bro maglagay ng pin. Tapos hilahin nyo ganyan kung, kung na siya nakalock na. Ayan. So try natin yung kabila kung nakalock. Okay. So nailagay na natin mga bro yung piston natin. So ang susunod naman mga bro ay ilalagay na natin yung ating block. Pero bago nyo ilagay mga bro yung kaninyo block nyo ay tingnan nyo muna yung dowel dito. Tapat nyo yung ano, yung salubungan ng kan dito ng piston ring. Ayun o. So i-focus natin, papakita natin. Bali ito yung dowel niya mga bro, ba, dapat nandito yung ano, yung salubungan ng piston ring natin. Tapos ganun, ganun din dun sa isa. Bali ito rin yung isa oh, yung kabila. Dapat nakatapat, ayan oh. Hindi makita. Ayan oh. Yan. Dapat nakatapat yan. Okay. So ilalagay na natin mga bro yung kan natin, block natin. So bago natin ilagay yung block, lagyan natin ng langis. Pampadulas niya. Okay, lagyan natin ng langis para madaling pumasok yung kan natin. Ayan. Okay. So ilagay natin mga bro yung kan natin. Yung natanggal. Ayan, ganyan. Okay. Ayun, ay salpak na. So paikutin natin mga bro. Ayan. Okay. Lalagay na natin. Subukan natin kung maglalaro yung kanya. Ayos.
Okay, ilagay natin mga bro yung ano natin, mga allen bolt. Okay, bali ang paghigpit mga bro ng kuha natin, mga tornilyo sa block natin ay ikakat ko na lang para hindi ganong humaba yung video natin. Okay. Okay, naikabit na natin yung ating uh, block mga bro. Ayan, so naigpitan na natin yung apat na kanto niya. Okay, ang susunod naman ay ilalagay natin itong intake manifold niya dito. Ayan. So bali ito siya oh. Okay, meron siyang gasket dito mga bro na nakalagay. Okay, lagay natin. Ganyan. Tapos lagay natin yung ano niya, allen bolt. Ito. Okay, lagay pa natin yung isa. Ayan mga bro. So pukusan natin. Ayan siya. Ayan. Tingnan nyo lang mga bro, baka baliktad yung pagkabit nyo ah. May ano yan, may hugis yan na pag ganun. Okay, naikabit na natin yung intake manifold natin mga bro. Yan, balik ko lang ito rubber. So isunod naman natin yung kanya, yung kabitan ng karburador natin. Ito. Yan, lagay natin mga bro. Yan, bali isuot lang natin to. Yung intake manifold natin. Yung rubber niya. Yan. Naisuot na siya mga bro. Okay, naisuot na natin to mga bro. Ilagay din natin yung fibra natin. Ito, garlock. Yan. Ayan. Pag nailagay natin to mga bro, ilagay din natin yung kuha natin. Okay, nilagay na natin yung garlock natin. Yan, lagay na natin yung kanya. Ito.
Yan, sungkit-sungkitin lang natin mga bro, ganyan oh. Okay. Ayos na. So ganyan, subukan natin pihitin. Ayan. Okay, nakabit na natin mga bro yung ano, ilagay natin yung ano, yung isang lock to. Ayan. Okay, pwede na natin ikabit yung karburador natin. Ayan, ilagay natin yung trigger natin mga bro. Sa may hiritan. Lagyan natin yung hose ng gasolina. Tapos yung isang hose din galing sa block. Ayan. So ilagay natin yung air cleaner. Okay, nakabit na natin yung karburador natin mga bro. Ang susunod naman ay ilalagay naman natin yung ignition coil natin. Okay, ilagay natin. Okay, bago natin higpitan mga bro, lagyan natin ng kuwan ito, papel. Okay, lagyan natin ng papel mga bro. Tapat muna natin yung walang magnet. Ito yung may magnet oh. Para hindi muna dumikit. Ayan. Tapos i-kuha natin, lagay natin yung may magnet para dumikit itong kuha natin, ignition coil natin. Ayan. So dumikit na siya, na magnet na siya, humila na siya pag ganon. So higpitan natin. Higpitan lang natin mabuti mga bro. So sa katagalan kasi sa vibration niya, lumuluwag ito. Ito yung maingay pag ano sumasayad dito kapag umaandar siya.
Okay. So testing natin. So ayos naman siya. Oh. Ayan. Bali ang susunod, lagyan na natin yung kanyang switch. So dito mga bro, hindi maaaring magkabaliktad ito dahil may dowel itong switch natin. Yung dowel kasi yun ng mga bro, yun yung ano, guide niya para hindi mo mabaliktad tong switch. Para ang akala mo eh ano, naka-on pala. Ang akala mo eh naka-off, naka-on pala. Okay, lagay na natin yung switch natin. Ayan. Okay. Ang last mga bro, para matesting na natin, lagay natin yung ano, tambutso niya. So ilagay natin to. Ganyan. Tapos lagay din natin tong isa, yan. Tapos tuhog na natin mga bro. Yan. Tapos lagay natin yung spacer niya. Ito. Okay. Okay, higpitan na natin mga bro yung kanang tambutso natin. Okay, ilagay natin mga bro yung hilahan niya para malaman natin kung ano, may kuryente siya. Yan, lagyan natin. Kahit dalawa lang muna para matesting natin kung aandar. Okay. So testingin natin kung may kuryente. So try natin. Yun, naka-on na pala. So testingin kung may kuryente. So bale meron siyang kuryente mga bro. Lagyan na natin yung kanyang swako. Okay, lagyan na natin yung kanyang spark plug. Yan. Okay, lagyan natin ng gasolina. I-off muna natin.
Bali wala siyang gasolina mga bro. So ilagay na natin to. May halong tuti na ito mga bro. Subukan natin kung aandar. Okay, testing mga bro. So doon natin lalagay yung kuha natin, yung chainsaw natin doon, no? Ayan, pantarin natin dyan. Ayan. So i-on natin. Tapos kunin pala natin yung choke. Okay, lagay natin yung choke niya. Okay, testing. So mahirap mga bro, mas maganda din doon sa ano, doon sa baba. Hindi ako makabilong mag mahirap pandarin yan dahil kun eh, matagal na hindi umandar. Yan, dito na lang. Okay. Try natin. Nagrigunto siya mga bro. <laughs> Ulitin natin. Ay, kuan pala naka-choke, eh, binalik ko na. Hmm. Ulitin natin. So mababa yung minor, subukan nating taasan. Hindi yata nakikita. Yan, taasan natin. Isubukan natin. So mababa pa rin. Taas natin dito sa baba. Yung gitna. Hindi niya madukot. Yan. Testing.
So hindi siya mahiritan mga bro. Ang suspect natin dito yung karburador dahil matigas na yung kanyang diaphragm. Okay, subukan natin i-testing dun sa isang karburador. Subukan kong palitan. So bala ang isa pang problema nito mga bro, kapag ka naka-choke, umaandar siya. Tapos pag binalik mo na yung choke, namamatay. Ibig sabihin mga bro, karburador pa isang problema natin dito. Hindi lang yung na-disalign yung kanyang ano, segonial. So ititesting natin yung isang karburador mga bro. Hiramin natin yung isang ano niyan, yung katambal niya na ginawa natin. Yan o. Ito. Ayos to mga bro, nag-click ito. So ititesting ko mga bro, ikakat ko na lang at titestingin natin pag na ikabit ko na dun sa ano, mini chainsaw na yon. Okay? Okay mga bro, bali nahiram na natin yung karburador ng isang mini chainsaw. Ayan o. Ayan, bali nabaklas ko na. Ito yung dating karburador niyan. So ipapakita natin na talagang matigas na yung diaphragm nito, ayaw maglaro. Kaya kapag uh, naka-choke ay okay siya. Pag hindi na naka-choke ay hindi na nakagawa ng gasolina. Ibig sabihin mga bro, hindi nagpa-pump yung kanyang diaphragm kapag ganon. Ang papalitan nyo ay bibili kayo ng diaphragm nito. Kung gusto nyo naman, bili na lang kayo ng buong karburador. Pero pagka gusto nyo makatipid ay ang bibilin lang ninyo ay yung diaphragm. Okay, testingin natin. Ayun, naikabit ko na. So pinaandar ko siya, tinesting ko, umandar siya. Okay, so subukan natin mga bro. Lagay muna natin dun. So paandarin ko. Ayan. So kaandar lang niya mga bro, tinesting ko na, i-confirm ko na talagang karburador. So ang papalitan nyo dun ay dito ay diaphragm. Okay, so testingin natin. So lagyan natin ng basahan, mainit yung tambutso. So i-on natin. So ganun mga bro, kapag ka nakachoke, dalawa lang ibig sabihin nun, kung hindi marumi yung karburador. Tapos kapag nalinis nyo, ganun pa rin. Kapag nakachoke, okay. Tapos kapag hindi nakachoke, hindi okay. Obligadong papalit kayo ng diaphragm. Okay, so ganun lang mga bro. I-troubleshoot yung ganyang sira ng mini chainsaw. Okay na.